Sayad sa lupa, oh. Medyo mura pa. Sarap to. Good morning mga kabady. Sabi ko doon sa last upload natin na luluwas ako ng Manila. Siguro mamayang hapon na lang. Kasi walang kasamang pipitas si MOMP ng kamatis. Balik kahapon nakakita na kami ng kahon. 13 kahon. So pipitas muna kami tapos maaga na lang kaming uwi para makaluwas ako ng Manila. So let's go mga kabady. Lusong na tayo mga kabady. Dito na kami sa may tabing ilog.
Pre, ano ba ito, pre? Nasa bag ko.
Ano mo nasa ba? <laughs>
Ito, pong.
Nakikiliti yung tenga mo, no?
Oo nga eh.
Eh, mapupuno kaya natin yung 13 kahon, pre.
Kaya?
Kaya natin, no?
Hmm.
Sige. 13 kahon, mga kabady. Magkano ba doon, pre?
Hindi ko alam kung 300 o 350. Bumaba daw kung todo eh.
So, ayan, mga kabady. 300 to 350 ang isang kahon ngayon. So, kami dalawa lang ni MYMP. Marami din tayong kabady nagtatanong kung nasan si JSLTN Cuatro Cantos. Eh, nag-birthday kasi si Cuatro Cantos mga kabady, kaya ano <laughs> nagka-hangover.
Nag may hangover.
Dalawang araw yung bakbakan sa kanila eh. Kaya ayan, may hangover pa sila hanggang ngayon.
Eh tayo, nagbago na tayo.
Eh, kasi ako mga kabady, hindi naman makainom. Gawa ng meron akong gamot na iniinom para sa tiyan ko. <clears throat> Antibacterial.
Ako ano?
Si MYMP nagbago na rin dahil
Eh, papalo.
mapapalo daw siya kay ano, kay Chloe, sa girlfriend niya. Wow! Bagong buhay, bagong buhay. Pwedeng mag-shot pagka okay na. Di ba pre?
Okay, okay.
Daanan lang natin yung mga kahon dito mga kabady. Sila Ate Rosie. Dala na pala nila Ate Rosie mga kabady. Nandito sa may sitawan nila. So dadaanan na lang natin doon.
Oh, ano
Laki ng bangka na to, no?
Pre, na. Tara mo, pre.
Kahon, kahon, kahon. Ito yung mga kahon natin mga kabady.
Ano sila? Yan ang kaya, tutuki. Yan ang tutuki.
Pre, talang ka pre.
Yeah.
Ay, laki ng bangka nila.
3, 12, 13.
Meron tayong mga kabady nagtatanong kung ilang horsepower yung makina ng bangka natin. 7.5 horsepower lang po. Pre, hawak ka pre ha.
Okay.
Balitog ako dito.
Clumsy ka ba?
Ha?
Clumsy ka ba?
Per G. Oh, pre, lagyan mo dyan sa gitna natin.
Sige, sige.
Sige ka na, sige dyan. <laughs> Tana, itana. 7.5. Itong sa kanila, ano, 18 horsepower yan, di ba?
16.
16.
Yep.
Ayan, yung sa kanila, 16 horsepower. Laki ng bangka nila, oh. Baby shark lang yung sa atin.
Iba yung manghang.
Kaya, ayan ang pre, mo konti dyan sa'yo. Wala akong puwan.
Pre, manghang to pre, kahit maliit.
Eh, mag-anghang siya dyan. Ay. Kaya ito yung target namin bilhin mga kabady, yung malaking makina. Para travel namin kasi dito sa makina, sa bangka namin, kalahating oras. Pagka ganito siguro kalaki, mga ano lang, 5 to 10 minutes. Mas mabilis, di ba? Kaya, ay, pre, ba't walang pesto?
Pre, yung di ng pre, cellphone nandyan.
Eh, hilahin mo nga sa'yo yung ano.
Wala na akong place.
Meron. Haba ng bangka nila, no, pre?
Hindi, wala na ako nini. Wala na akong pwesto kini.
Wala yan, meron yan. Okay, let's go na, let's go.
May doon lang okay.
<laughs> Huwag ka mag-alala, sa pagka tayo eh sinuwerte, makabili tayo ng bangka na. Pag-upgrade na tayo ng ano natin, makina. Ay. Ano tayong sili. 13 yan, di ba pero 13?
Pre, mapupuno kaya mga kabady.
Eh, ating malalaman mamaya. May laman sa loob yan, oh.
Eh, hinog lang kukunin natin eh. Hindi natin pupunuin lahat yan.
Ha?
Hinog lang daw ang gusto nila eh. De...
Kakain tayo ng malakas ngayon bago tayo pumitas. Ano binili mo ulam, pre? Iskabeche.
Scabeche tsaka
Prikas mga kabady. Dala na rin kami ng ano, kanin. Para din na magluto. Para bilis. Pre, sama kaya sa akin, pre, luwas tayo.
fried rice. Hey, maliligaw ako dun.
Sama ka! Pa.
Maliligaw ako dun. Ito namang pambundok lang tayo eh.
Ayaw niya sa Manila, mga kabady.
Di tayo sanay sa syudad.
Doon tayo maghahasik ng lagyan. <laughs>
Mabay tsura dun.
Iba yung tsura doon, galing ka na doon.
Ay, galing na ba ako dun? Bira.
Okay na tayo mga kabady. Sinangag na, pre.
Sinangag.
May sili pa pre. Masyado matamis na pre. Walang kutsara pre. No kutsara. Escabecheng tilapia. Tsaka chicharon. Masarap maglutong ganito pre si ano, Kuya Paul, no?
Paul. Yeah, Paul.
Kain na tayo.
Anong...
Dito pre, dito. Dito. Okay mga kabady, pitas na tayo ng kamatis ulit.
Eh...
Tingnan natin, nalalaman natin ngayon, mapupuno natin yung 13 kahon.
Nanay lang talaga kakain, hindi mo man natitikman.
<clears throat> Meron tayo mga kabady nagtatanong kung ano daw magandang itanim na kamatis. Kung anong binhi daw ang maganda.
Okay.
Kasi po dito sa amin, ang kadalasan na tinatanim ang Diamante Max. Kasi malalaki ang bunga. <clears throat> Pero try nyo din po yung iba. Pero kasi dito sa amin, ang masasuggest ko, ayun, Diamante Max. Lalo pagka certify, talagang malalaki ang bunga nila tsaka madami. <clears throat> Pero yung iba naman, ang ginagawa para hindi na bumili ng punla, kumukuha sila ng buto dito sa may certify. Bali ginagawa nila second generation. Pero hindi na ganun kalaki yung bunga nila. Pero marami pa rin bunga. Hindi na lang kagaya ng certify na talagang malaki ang bunga.
Eh,
Inulit namin yung pinitasan namin kahapon mga kabady kasi ayan, ang dami na namang hinog.
hindi mo rin alam yan.
Pero yung ibang may silay, kagaya nitong mga ganito, ayan.
Ay, naku po.
Hindi pa namin kinukuha kasi manibalang pa lang yan eh. Sa mga susunod na pitas na yan.
Pre, magbablog ka pa?
Oh. Siyempre.
Pre, shoutout ko yung magandang nagluluto ng sopas na hindi na kaya ng sopas.
<laughs>
Si
Sino?
Mare mo.
Sige, shoutout daw sa kanya.
Si Mare Chloe, sabi mo pre.
Maring Chloe, baka naman. Baka naman pwede magpasopas ka naman.
Lagi.
Good vibes lang tayo mga kabady ah. Bawal lang nega. <laughs> Sabi ni MYMP yan. Di ba pre?
Oo naman.
Laging ano lang tayo, happy lang.
Happy lang.
Kailangan eh, tawanan mo ang iyong problema.
Eh, hindi naman. Babaguhin natin.
Isang araw lang yung pagitan mga kabady. Ang bilis nilang pumula, di ba? <clears throat> Pero gusto ng buyer, ano, hinog na hinog.
Mga buyer, pag walang kamatis, kahit hilaw gusto. Ano ba talaga? Adjust ko sa inyo mga kabady. Diamante Max. Try nyo lang. Meron din kasi mga buyer kabady na ano, na ayaw din ng gustong hinog na hinog. Gusto nila yung medyo manibalang lang. Meron din naman buyer na ang gusto yung hinog na hinog. Depende siguro yun sa binabagsakan nila. Kasi yung ibang binabagsakan nila siguro nagre-retail lang din. Kaya para agad mabenta. Yung iba naman para hindi agad masira. Ganun siguro. Dito na tayo sa parting ano, hindi napitasan kahapon.
Gutom na gutom na, wala nang
Ang daming hinog ah. Oh. Namumula. Ayan, nalaglag.
Grabe, grabe.
Eh. Ang daming hinog mga kabady oh.
Gusto pa rin kita.
Grabe hinog. Nakakalimang puno pa lang ako. Puno na isang timba. Oh.
Yun yung maganda talaga dito eh.
Ito oh.
Ha? Bagi ba? Bagi ba?
Yung iba na yan. Ito, susunod na pitas na yan. Ito pa oh. Grabe, grabe. Daming hinog na mga kabady.
Yan yung ito eh.
Oh, puno na.
Ang gagamitin yun. Meron ako nasa baba.
Eh. Patingin nga pre.
Oo.
<laughs> Grabe itong mga daga na to oh. Hindi mo inuubos eh. Binubutas lang eh oh.
1 siguro hanggang makakauwi na kami.
Yan pa oh. Lalo doon sa gawi doon, ang daming kinain. Nakarami na sila. <laughs> Mga isang kahon lang pre, meron na yan oh.
Meron na.
Hindi lang siguro.
Dami nilang.
Kinakain. Grabe sila, oh.
Pero nung nakaraan, wala no. Nakakasampung kahon na kami mga kabady. 3 kahon na lang ang pinupuno. Mapupuno kaya pre? 3 kahon pa.
Ewan ko lang, madami sira, eh, oh.
Ang dami may sira eh no.
Yun, oh.
Ha? Oh, pakita mo. Ayan oh.
Damage.
Damage. Dahil sa daga.
10.
Pero kung sinagad natin pre, mahigit 20 no.
Ano sabihin ko?
Hindi kasi namin sinagad mga kabady dahil lang order sa atin ng buyer. Yung hinog na hinog lang. Gusto nila yung pulang-pula. Kagaya nito oh. Ayan, ganyan. Pero yung maniba lang ayaw nila.
The damage been done.
Sa ibang araw na natin pipitasin yung iba. Marami pa, halos marami pa yung naiwan kaysa sa napitas eh. Ito yung mga ganito. Ayaw nila yung ganyan. Maniba lang. Gusto nila yung mga ganito. Ayan. Oo. Mapula na. Ayan oh.
Huwag na.
Di na mapupuno yung ano, pang 13. Naka 12 lang kami. Ayan oh.
Hindi na pala. Ang pangit pala ng kamay.
Oh. Dami namin iniwanan mga kabady. Yan, halos lahat yan. Puro ganyan ang iniwanan namin.
Ah.
Ito. Oh.
Mukhang talas na talas yun, ah. Pre, dito pre.
Diba?
Post natin yun sa Facebook.
Mamaya, pagka nagpahinga tayo. Ayan oh. Ang dami namin iniwan. Hindi na namin natin punuin na pre. 12 lang no.
12 lang.
Baka sabihin ng buyer eh, pati hindi masyadong hinog kinuha natin.
Sisend ko, wag na.
Okay. Oh, ayan pa ako.
Sisend ko, wag na.
Sa ibang araw naman yan. <laughs> Sabi ni MOMP, sagarin daw namin eh. <laughs> Sabi ko, sasagarin natin yan eh. Wala rin tayong tray. Mga 20 kahon, kaya. Ayan na sila oh. Diba? Mga hinog lang talagang nili natin. Ito isa, baka hindi malagyan.
Halos din kagad eh.
Bakit? Tama ka?
Hindi.
Ayan, 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Halos din pala kagad.
Ano, 12 mga kabady. Itong isa hindi nalalagyan. Pre, saan pupunta pre? Pitas tayo sili. Pitasin na namin yung ibang bunga ng sili mga kabady. Try kong dalhin sa Taguig. Pag uwi namin, luluwas na ako eh. Ah, pre, tulungan mo ako pre. Dali mo yung ano, ha?
Saan ba tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Dito, tsaka dun.
Meron ba sili dyan?
Meron dito.
Try natin magtinda ng sili sa Taguig mga kabady kung <laughs> ano ang datingan. Dati si Commander, si Mrs. nung nakaraan taon, pinagtitinda ko siya doon, kamatis naman. Marami pa siya pinagbebentahan kaysa sa amin. Bumibenta yata siya ng 3,000 nun. O 2,000. Tatlong karton lang yung pinapadala ko sa kanya. Bali pumapatak na mahigit 1,000 bawat isang kahon. Tatlong kahon pinadadala ko sa kanya. Pre, ano timba? Ano tayo ng pwedeng mapitas dito? Mga naunang bunga. Doon sa gawi doon marami sa isa. Tingnan muna tayo dito. Ito, pwede na to. Ayan o. Laki ah. Mga unang bunga, pwede na yan. Sayad sa lupa, oh. Medyo mura pa. Sarap to mga kabady, dynamite. Ayan yung napitas ko sa may tabi ng ano, kamatis doon, oh. Siguro kulang 1 kilo to.
Ano problema mo?
Oh, lalaki no. Sandangkal. Dito, dito tayo pipitas.
Gaya ng
Mas marami dito.
problema mo, sabi ko. Ano ba? May asa ulo siya.
<laughs> Umingi. May mga sili kabady, oh. Haba. Kalalaki no, pre.
May asa. May asa, no? Medyo pa yun.
Ayan, kaingay nga na kayo ni.
Oo naman.
Uy, ang laki nito.
Wala akong alam pagdating sa ganun.
Kanaya ko to mga kabady. Yung <laughs> mga kabady, mapupuno na isang timba. Mga kabady, tingnan nyo to. Amazing. May isang dangkal. <laughs> Oh. <laughs> Sukat natin sa tsinelas ko, pre. <laughs> Eh, tsinelas mo pala to, pre. Oh. <laughs>
Buong-buo na ba yung desisyon mo?
Ito tayo sa kubo. Kakape muna tayo. Biskwit. Init. Para may laban tayo sa bangka. Pre, pengi pre. Hindi umiinumin nandun na. Tayo adjourn. Habang paghihirap yun eh. Kakarga natin tapos diskarga. Dali natin doon sa may pampa. Ano tayo mga kabady? Biskwit. Kakape. Ito.
Prep.
Kapeng maitim. Ah, sarap. Magandang balita mga kabady. Na-convince ko na si MYMP. Sasama siya sa Manila.
Hindi kaya.
<laughs> Woo! Magmumotor kami. Tara na pre, karga na natin yung sili. Ay, kamatis. O mga kabady, uwi na kami. Kakarga lang namin yung mga kamatis sa bangka. Tapos, didiskarga namin dito sa may Pampanga. Tapos diretso uwi na kami. Maliligo. Then biyahe na kami. Okay na. Ito na sila mga kabady oh. Dami na no. Ito na yung unang pitas natin sa sili mga kabady. Hinalaw na natin. Gala Spider-Man si MYMP. Ito na ako sasakay. Okay na mga kabady. Uwi na tayo. Ayan, hila-hila ako ni MYMP dahil hindi kasya doon sa isang bangka. Baka lumubog eh. Ito yung ibang kamatis nasa likuran ko. Ayan. Uwi na tayo. Isang paghihirap na lang. Pagka binaba natin mamaya. Lumipat ako dito sa likuran kasi mabigat sa unahan eh. Mahirap hilahin kaya ayun, ginhawa na oh. Mabilis kaming makaalis. Nakaangat yung unahan. O, diba? Doon sa nagtatanong mga kabady kung karugtong daw ba to ng Kondadong Dam. Ayun lang yung Kondadong Dam mga kabady oh. Hindi siya masyadong kita pero dito lang yung Kondadong Dam. Ayan. Pampanga River po mga kabady. Malapit na kami sa gawi doon. Doon namin binababa mga kabady sa bahay na to. Pag ito bumagsak, basag ang screen niya. Sige. Paano nga gawin? Ito pa pre, lipat pa isa.
May. Tagilid natin yung bang.
Diyan mo muna eh. Ano nga, parang hindi malikot. Okay. Sabay-sabaw. Ay, sabay-sabaw pa. Yung ginagawa ko.
Ay!
May kamatis yung bangka.
<laughs> Tagal! Tapos din mga kabady. Kakahingal. Oh, tapos na, uwi na kami. Bahay na mga kabady. Shoutout muna tayo kay kabady Carlito Yao. At shoutout din kay Alex Garcia. At shoutout din kabady kay Gian Henobaten ng Rizal. At shoutout din kay kabady Richie De Vera from South Korea. At shoutout din tayo kay kabady Joshua Villa ng Santa Maria, Bulacan. At shoutout din tayo kay kabady Yoli Nicolas ng Cagayan Valley. At shoutout din tayo kay kabady JR Dumlao. At shoutout din tayo kay kabady Jofel Valenzuela. At shoutout din kay kabady Ana Lapay at kay Larry James Brockway from Bulihan, Silang Cavite. At shoutout din tayo kay kabady Justin Taban ng Tarlac City. Shoutout din tayo kay kabady Estrella Baula. Shoutout din tayo kay kabady Stephanie Dimaano from Bataan. Kay kabady Jojit de las Alas ng Covina, California. Yan, maraming maraming salamat sa panonood mga kabady. O, paano? Luwas na kami. Try ko mag-vlog sa daan, paluwas. O, ingat and God bless mga kabady. Adjourn.